Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August thirteen, twenty twenty-five, Miyerkules ng ikalabing siyam na linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ng Deuteronomio chapter thirty-four verses one to twelve. Noong mga araw na iyon, si Moises ay umahon sa bundok ng Nebo, sa ituktok ng Pisga sa gawing silangan ng Jericho. Doon ipinakita sa kanya ng Panginoon ang buong lupain, mula sa Galaad hanggang Dan, ang buong Neptali, ang lupain ng Ephraim at Manases, ang buong lupain ng Huda hanggang sa kanluran, ang Negev at ang kapatagan. Sa makatwid ay kapatagan ng Jericho, ang lungsod ng mga palaspas hanggang Zoar. Sinabi sa kanya ng Panginoon, iyan ang lupain na aking ipinangako sa iyong mga ninunong sina Abraham, Isaac at Jacob. Ipinakita ko ito sa iyo, ngunit hindi mo mararating. At si Moises na lingkod ng Panginoon ay namatay sa lupain ng Moab, ayon sa salita ng Panginoon. Inilibing siya ng Panginoon sa isang lambak sa Moab sa tapat ng Bet Peor. Ngunit ngayoy walang nakaalam ng tiyak na lugar. Siya'y sandaat dalawampung taon nang mamatay, ngunit hindi lumabo ang kanyang paningin, ni hindi nanghina ang kanyang pangangatawan. Tatlumpung araw siyang ipinagluksa ng Israel. Si Josue ay puspos ng kaalaman at kakayahan sa pamamahala, pagkat ipinatong sa kanya ni Moises ang mga kamay nito, at sinunod siya ng mga Israelita. Ginawa nila ang lahat ng utos ng Panginoon. Sa Israel ay wala nang lumitaw na propetang tulad ni Moises na naging tapat at nakakausap ng tuwiran sa Panginoon. Wala ring nakagawa ng mga kababalagang tulad ng ipinagawa sa kanya ng Panginoon sa Ehipto, sa harapan ng Faraon at ng mga lingkod nito. Wala ring nakagawa ng makapangyarihan at pambihirang mga gawa tulad ng ginawa ni Moises sa harapan ng bayang Israel. Ang Salita ng Diyos.
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa ating pong narinig na unang pagbasa mula sa aklat ng Deuteronomio. Ito na ang pagwawakas ng pamumuno o pangunguna ni Moises, no, sa bayang Israel na ipinagkatiwala sa kanya ng Panginoon. At dito nga ay ipinapaalala, no, kung gaano siya naging uh, kabuting kumbaga leader, kung ano yung kanyang mga nagawa. No, sabi nga wala nang nakagawa pa ng kanyang mga uh, ginagawa at talagang wala na rin ibang uh, tuwirang nakaharap o nakausap ang Panginoon maliban kay Moises. Pero ganoon pa man, siyempre hindi lang pwedeng uh, mauwi sa wala, no? Itong, kung ganito po, no, maganda kasi matutunan natin na ano man ang mga magagandang nagawa o kahit na sabihin natin hindi pa nagawa ng mga leader, maganda yung meron tayong continuity, no? Kung maganda yung ginawa, bakit hindi ituloy? Kung meron namang hindi pa natapos, uh, uh, kumbaga, at kailangan ng improvement, bakit hindi improve? Isa ito sa, no, mga problema natin sa panahon natin ngayon, no? Pag nagpapalit ng, ng liderato, nagpapalit ng pangulo, o kahit anumang posisyon, uh, pilit nating gusto natin burahin, uh, makalimutan, no, yung mga ginawa, at ang gusto natin maalala ay yung kung ano yung legacy na iiwanan natin kapalit ng mga ano, ano mga nagawang mabuti din, no? Kasi para bang, di ba, isa sa mga nagiging issue na sayang yung mga uh, budget, sayang yung mga ginastos dahil ayaw nating kilalanin yung yung nakalipas na leader o yung pinalitan natin. Kaya gusto natin na pangalan natin ang maalala ng mga tao. Uh, magandang uh, mapagnilayan ng mabuti, no? Kasi talagang uh, hindi ito nakaka, nakakabuti, no? Kumbaga nag-aaksaya tayo ng mga ng, ng biyaya mula sa Panginoon. Pero, pero kung sakali man, no, uh, kung tayo po ay mga napagkatiwalaan ng isang posisyon, ng isang titulo, sikapin natin na maging tapat sa Diyos. No? May kanya-kanya tayong kahinaan, pero uh, yung pagtitiwala sa Diyos at patuloy na pag-asa, magandang ito yung maiwan natin din, no? Na at lagi maalala ng mga tao kung gaano tayo naging katapat sa Diyos at kung ba, gaano natin sinikap na maisakatuparan ang ating mga misyon na ang Diyos mismo ang nagbigay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.